Hindi man lamang. Ang tagal ko man.
Wow! Ala, ano yan?
Ay, ay, ito, ito, ito.
Hala, it's habit.
Akala ko nga, kinontak muna sila, ano,
Sino?
si yung may-ari dito.
Tapos?
Wala nga makain. Kahapon pa. Mabuti ka mo, nagpunta ako doon, nagpakaawa ako na makakuha ako ng isang kilo. Binigyan ako. Hindi sana ako bibigyan. Kung di ako binigyan kahapon, ay nako.
Patay na.
Patay na.
<laughs>
Ay, hindi ka mag-ano-ano. Ang pag ang gutom nakakamatayan.
Bakit? Kaya nga, bakit huwag mo ibigay yung mga saging mo, sabi ng may-ari. Nagrip, sumagot siya.
Wala naman makuha na dahil bagong puso.
Pinakuha mo yung dalandan.
Andoon. Alangan pa naman. Ay, sa Totoy. Salamat.
Oh. Limang kilo yan. May makain ka na.
<laughs> Palagi kita inaalaala, sabi ko, putang itong baklang ito, di naman lamang pumunta. Na malaman yung ano, yung sa amo ko, kung ano.
Ano po
Ilang araw ka na ba hindi kumain?
Nako, mula lang isang araw pa, nakakuha ako ng bigas ng isang kilo. Kung di ako nakakuha, sabi ko sa'yo. Oh.
Patay.
Baka nasa Loyola ako.
Ano nangyari dyan?
<laughs>
Yung aso mo pa, oh Diyos ko. Huwag mong
Ano? Ang ginagawa ko, ang ginagawa ko, kumukuha ako ng tatlong suha doon. Ayun, pag hindi, yung doon.